Kilala niyo ba ang may-ari ng Aristocrat Restaurant? Ito lang naman ang sikat na sikat na restaurant noon. Haka-haka pa nga ng nakaranas nito nung panahon nila, mayayaman lang raw ang nakakakain dito. Noong panahong yun kasi, ang Aristocrat ay isa sa orihinal at authentic na kainan dito sa ating bansa. Siniserve nila ang mga pampilipinong mga pagkain. At para mas mapasarap ang ating kwentuhan, samahan mo kaming tapusin ang video na ito. Hi! Welcome back sa E S T V. Kung bagong daan ka lang sa channel namin, please consider to subscribe. Si Engracia Cruz o mas kilala bilang Asyang ay isinilang sa isang mahirap na pamilya sa Navotas noong eighteen ninety-two. Ang kanyang ina ay isang nangangalakal sa kalye na nagbebenta ng mga sarsa at prutas at kalaunan ay namamahala sa isang maliit na kainan na kilalang kilala sa Pilipinas sa tawag na karinderya. Napaunlad niya ang kanyang kasanayan sa pagluluto sa murang edad dahil noong panahong yon, kinakailangan niyang maghanda ng mga pagkain para sa kanyang limang nakababatang kapatid. Habang ang kanyang mga magulang ay nasa labas na nagtatrabaho para sa kanilang pamumuhay, hanggang grade four lang ang kanyang natapos. At sa kanyang murang edad, namulat na siya sa iba't ibang transaksyon sa negosyo. Naging asawa ni Asyang si Alex Reyes, isang kilalang abogado na nagtapos mula sa Unibersidad ng Pilipinas at nagtrabaho sa gobyerno ng Legal Counsel para sa Court of First Instance at Court of Appeals, hanggang sa siya ay naging Secretary of Justice noong panahon ni Pangulong Quezon. At para madagdagan ang kita ng kanyang pamilya, habang tinutupad ng kanyang asawa ang pagiging abogado, nagtayo si Asyang noong nineteen twenty-eight ng isang maliit na karinderya sa Calle de Marquez de Comillas sa Ermita, Manila. Ang kanilang pagmamahalan ay lumago at bumuo ng isang malaking pamilya. Nagbunga ito ng labing limang mga anak. Para sa kanila, bawat bata ay isang pagpapala. Kaya noong Hulyo ng nineteen thirty-six, sa pamamagitan ng pag-uudyok ng kanilang mga kaibigan, binuksan nila ang kanilang kauna-unahang restauran at tinawag na Lapu-Lapu. Ito ay itinayo sa harap mismo ng Saint Teresa Catholic School sa Malate. Ito ay nakapwesto sa unang palapag ng kanilang bahay.
At sa pagsapit ng nineteen thirties, si Asiang ay nagbenta ng mga adobo sandwich sa Luneta gamit ang isang kotse na niloan niya mula sa kanyang manugang. Ang kanyang reputasyon bilang isang cook ay lumago din dahil sa mga hapunan na niluluto niya at siniserve niya ito sa mga leading political figures noon. Ito ay ilan sa mga kaibigan ng kanyang asawa. Nang maipanganak ni Asiang ang panganay na si Andy, binago nila ang pangalan ng restauran. Tinawag nila itong Andy. Ngunit noong lumalaki si Andy bilang isang teenager, sinabi niya sa kanyang mga magulang na palagi siyang kinukulit ng kanyang mga kamag-aral tungkol sa pangalan ng kanilang restauran. At noon din, tinanong ni Asiang ang kanyang anak, "Bakit? Nahihiya ka ba sa mga kaklase mo na mga aristokrata?" At dahil dyan, ipinanganak ang pangalang Aristocrat. Pagsapit ng nineteen thirty-six, nagpatakbo ang mag-asawang Reyes ng isang rolling store, isang restaurant na nasa sasakyan. Nagtatampok ng isang menu ng mga tradisyonal na pagkaing Pilipino na pinangalanan niyang The Aristocrat. Ang unang restaurant ng Aristocrat ay pinatakbo ng isang Studebaker van. Sa loob nga ng dalawang taon, ang mag-asawa ay nagbukas ng permanenteng restauran sa Roxas Boulevard, Manila. At nananatili itong bukas hanggang ngayon, ang isa sa mga pinakalumang restauran sa Manila. Taong nineteen eighty, si Asiang ay kinilala bilang Mother of Filipino Cooking. Sa tuwing nagluluto si Asiang para sa kanyang mga customers, inilalagay niya ang parehong pagmamahal at pag-aalaga na parang nagluluto siya para sa kanyang sariling mga anak. Naniniwala siya na hindi mahalaga ang laki ng iyong budget. Maaari kang kumain tulad ng isang mayayaman. At iyon ang naging kahulugan ng Aristocrat para sa mga Pilipino. Isang nakakaengganyong parang bahay na kainan para sa katamtamang presyo, kapalit ay isang dekalidad na pagkain. Ito ay hindi madaling patakbuhin at panatilihing aktibo sa loob ng walumpung taon sa industriya ng pagkain. Ang tagumpay ng Aristocrat ay naiugnay sa malinaw at simpleng pagtingin ni Asiang upang maghatid ng dekalidad ng mga pagkain para sa mga Pilipino. Bilang pagkilala sa ambag ng Aristocrat sa kultura ng Pilipinas, isang marker ng kasaysayan ang na-install noong July four, twenty thirteen ng National Historical Commission of the Philippines.
Bukod sa tagumpay ng mag-asawang ito, nagtagumpay din ang isa nilang anak na si Teresita o mas kilala natin sa brand na Mama Sita. Nadala pa ito ng kanilang mga apo na si Francisco Reyes na siya namang tagapagtatag ng Reyes Barbecue. Ang henerasyon ngayon ay mukhang hindi pa natitikman ang lasa ng nakaraan dahil sobrang moderno na din tayo sa panahon ngayon. Isama mo pa ang pandemya na sumisira sa bawat negosyo. Lagi nating tandaan na ang bawat negosyo ay may kanya-kanyang oras sa pagiging tanyag. Palagay ko, mas magandang mayroon pa din katulad ng Aristocrat hanggang sa mga susunod pang mga taon para naman mabalanse ang ating mga kinakainan. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento natin ngayon. See you sa susunod nating video.